Guys, alam niyo bang maganda rin talagang mag-drive dito sa Hong Kong? Bukod sa malaki na yung sweldo, eh, alam natin na yung mga sasakyan dito eh talagang safe. Katulad ngayon, dadalhin ko yung sasakyan sa service. Alam niyo bang palaging siniservice ang mga sasakyan dito? Kaya naman mag-google ako kung paano pumunta sa BMW Car Service. BMW, BMB is same. So, ayan nga, at papunta na tayo doon. Tara, samahan ninyo ako, guys.
So 20 minutes drive lang ito. Mabilis na mabilis lang. Kaya ito, nandito na tayo ngayon sa BMW Car Service Center.
Good morning!
Good morning.
Good.
So ayan, binigay ko ng susi sa kanilang staff at 2 or more days daw ang sabi ng amo ko bago ko ulit makuha si Blue. So yun guys, upo muna ako dito at ayan nga, dito sa BMW, meron silang mga pa cookies.
<laughs> Meron silang refreshment kiosk dito para sa mga waiting na customer nila.
So meron ding coffee rito, meron silang espresso, yan. O, diba? Meron din silang may Coke, may water, yan, may pa-coffee, may tea. Yan.
So, yan ang maganda dito sa <laughs> BMW pag nagka-car service ako. Kasi may mga free snacks. Actually, last time merong ano eh, may ice cream, yung Häagen-Dazs. Samantalang sa Porsche, <laughs> Kopiko candy lang. <laughs> Di ba nanira pa? Ang sarap kunin lahat, no? Alam nyo, minsan talaga nagkukuha ako nito 1 or 2 pieces. <laughs> Ang salbahe. Kaya sa mga gusto mag-aral ng driving dyan, aral na! Thanks for watching!